Ayun guys, itong bago guys. Ayun. Magandang araw guys. Kumusta po kayo dyan? Welcome back sa aking channel guys, NCM MIX Vlog. Ngayong araw guys, may pupuntahan tayo guys, isang lugar. Pero hindi tayo magpa-plumbing muna guys. Mayroong sasakyan guys na tumirik. Ayaw umandar. Kaya check natin kung ano. So puntahan natin guys. So kita-kits dun guys. Let's go! So yun na guys, nandito na po tayo at ito na po yung sasakyan na tumirik at ayaw ng umandar. Yan pala guys, yung battery, yung diferensya. Ayaw nang tumanggap ng kuryente, kaya yun, palitan natin ng bago guys. Ito yung taga video natin guys. Ayan guys, oh. <laughs> So yun guys, ito na yung sasakyan, palitan natin. Tanggalin natin yung luma guys. Ayan oh. Una natin tanggalin guys yung ano guys, clip ng kanyang battery, yung kanyang holder para hindi siya magalaw. So yun yung tanggalin natin dito. Yan. Yun. So, yun. Sunod natin guys, ito kanyang terminal, battery terminal guys, sa positive side. Yun yung una nating tanggalin guys. Ito. <clears throat> Yan. Yan, matigas guys. Ito, hindi pala to guys. Ito palang isa. <laughs> Ayan guys, oh. Yun, ito pala. So ito yung luwagan natin guys para mahila natin itong terminal niya mula sa battery. Yan. Yun. Mahigpit pa. Yun. Tanggal na guys. So yun. Sunod natin guys ay yung negative side. Ayan. Ayan, luwagan lang din natin guys para lumuwag yung terminal. Ayan. So yun guys, tanggal na. Okay. Alis lang natin tong luma. Ayan, mabigat siya guys. So ito po yung luma guys.
So ito yung bago guys. Ayan. Siya nga pala guys, ito po ay 7 plates. Ayan. Maintenance free. Ayan. Tanggalin lang natin yung kanyang bushing kasi hindi yan kasya sa terminal. Kasi may kasamang bushing yan guys pag bumili ka ng battery, lalo na sa ganitong size. Ito po ay NS60. Maintenance free. So yun. Yun yung kasya dyan guys. Yan. Ayun. Okay. So yun guys. Yung ano guys, yung una naman natin ikabit ay ang negative terminals. Yan. Higpitan lang natin to. Yan. Ayan. Higpitan lang natin para kailangan guys higpitan ng saktong higpit para hindi siya maglo-loose contact. Ayan, mahirap kasi kapag maluwag, mag-spark yan kapag may maluwag dyan guys. Kaya higpitan lang natin ng masyado. Yung sakto lang guys. So yun, diyan natin iuna kasi mag-spark yan kapag masagi yung tools natin. So sunod natin tong positive terminals. Kasi guys, kapag inuna natin yung positive terminals,
Ana kay sa kandada. Tawa da ko.
pag masagi yung tools natin, mag-spark yan. Kahit saan masagi sa metal, mag-spark basta.
Kaya makita ba to? Dito.
Kapag inuuna natin yung positive side. Kaya ano lang, panghuli na lang. Ayun, tapos na guys. <clears throat> Susunod natin yung kanyang clip guys, yung kanyang holder para hindi siya magalaw kapag tumatakbo na yung sasakyan guys. Kaya kailangan yung kanyang clip or holder, battery holder. Yan. Kailangan i-clip yan guys. Dahil kapag gumalaw yan, lumukso at pumunta sa mga sa ano guys, hindi na nakaposisyon sa kanyang lalagyan. Delikado guys pag mag-ground, mag-spark. Kaya yun. Okay. Tapos ng mahigpit. Alog, higpitan pa. Yan. So yun.
So yun guys. Sunod natin gagawin guys, ititesting natin guys kung aandar siya. Kung one click lang mag-start siya guys. So testing natin mag-start kung kaya ng bagong battery guys. Yun. So yun. Ayun. One click lang guys. So yun, okay na okay yung nabili nating battery guys. Ayan. Bagong bago yan, kaya yun. Start. One click lang. So balik sa normal guys. Ayun ang ating sasakyan, wala nang problema. Yan, hindi na kakabahan na tumirik sa daan guys. Ayun. Init. Init guys. Ayun guys. Andar na siya. Andar na siya guys.
Siga suga.
Yung battery niya.
Suga ba?
Haman.
Yung luma.
Suga, hayag na na.
Yung lumang battery guys, weak na.
Suwayan ni.
So pinalitan ng bago guys. Yan. So yun. Close na natin. Yan.
Yay! Oh, Rube, imuha na ng battery.
Okay. <laughs> So yun guys.
No, sa maning nabalik ka.
Tapos na natin napalitan yung battery. Hindi na talaga umandar siya. Ayaw na. Eh, mga halos sobrang 3 taon na guys yung battery na yan.
Pat.
So yun.
Pat ko na.
Apat daw. <laughs> 4 na taon daw yung battery.
Check. Beep, beep, check.
Oh. <laughs> Ayan guys.
Beep, beep, check.
Oh. Malakas na. Yung ilaw.
Hayag man.
Kita yan. Hindi makita. Yan yung driver guys. Yan. Shout out sa driver.
Shout out.
Ayan na guys. Hanggang dito lang muna. Maraming salamat.
Payong.
Bye-bye. Bye-bye guys. <laughs> God bless.